Sa lahat ng mga best friend ko dyan, shout out sa inyo. Uh, it's been a while. <laughs> Gagawa na ulit tayo ng mga video. Medyo matagal na tayo hindi nakakapag-upload. Dahil uh, sabihin lang natin sinubok na naman tayo ng pagkakataon. Eh, pero ngayon, I'm back! Maraming mga nagtatanong kung kung bakit hindi ako nakakapag-vlog, uh, kung bakit hindi ako gumagawa ng video. Karoon lang ng mga konting problema. Uh, yun po ang dahilan. Pero ang importante, nandito na ulit tayo. So try ko na maggumawa na uli ng video dahil namimiss ko na rin <laughs> mag-edit kahit pa paano. Nakakatuwa lang na may mga mga ilan-ilan na naghahanap na o nagtatanong bakit hindi tayo nag-upload. Uh, namimiss na daw nila yung mga <laughs> video na ginagawa ko. Nagkaroon lang ako ng konting problema. And, and ngayon, okay naman na siya. Gusto ko na rin gamitin tong video na to para pasalamatan lahat ng taong tumulong sa akin. Uh, hindi ko na kayo isa-isahin, alam niyo na kung sino kayo. Simula nga pala ngayon, uh, dito na siguro ako mag-upload sa page na to. Hindi ko alam kung makakapag-video <laughs> pa ako ulit ng araw-araw na puro gano'n na comedy skits. Uh, hindi na lang siguro gano'n kadalas sa katulad nung dati. Kasi mga best friend, parang ang goal ko na lang eh parang ma-document na lang kung ano yung mga nangyayari sa buhay ko. Pero hindi naman ibig sabihin nun eh hindi na ako magbablog ng mga comedy na uh, mga skits, mga tipong mga ganon. Para naman kapag ka medyo nagtagal-tagal, eh may mga binabalikan ako. Kasi parang sarap sa feeling ng nakita mo yung mga, kunyari, di ba sa Facebook may lumalabas na memories, uh, four years ago, eight years ago, tapos nakikita mo kung ano yung nangyari. Parang gano'n na lang yung gusto ko eh. Uh, magagawa pa rin ako pero hindi na rin siguro gano'n kadalas. Kasi nahihirapan <laughs> din ako mag-isip. So, yun. Kaya kung trip nyo akong suportahan dito sa ginagawa ko, uh, follow nyo lang tong page na to. Dito na ako mag-upload ng mga video. Dati ko na rin tong ginagamit tong page na to. Ito yung Swoosh. Pero ngayon pinalitan ko na ng Yanyan T V. So yun, salamat mga best friend. At kung interesado pa rin kayo, uh, follow nyo lang tong page na to. Okay?
Mm?
Yun. <laughs> Salamat!